Nakita ninyo ang madlang mga gawa ko, pano't sa panahong ito at kayo'y nangalilito, ako't ay di mamagkano.
Nang ito'y maipangusap, lumubay naman ang dagat. Pinauntos niya't sukat at pinalitaw na agad, hangin at ulang malakas.
Ay ano ay nang makita ng mga alagad niya, anong tao ito anla, tubig ang inalat na sumusunod sa kanya.
Nang makaahon na naman si Jesus ay may natingnan, dalawang inaalihan ng demonyong tampalasan, pinagaling kapagkuwan.
Doon din nga sa lansangan may babaeng nasumpungan, sakit ay inaagasan, mahaba ng tao't araw, pinagaling niya naman.
Nang si Jesus ay makita, sa damit ay humalik na, gumaling at guminhawa, saka naman dumating pa, prinsipe sa sinagoga.
Lumapit na nga sa kordero itong prinsipeng si Jairo, iniamo ngang totoo, anak na naghihingaloy, ipinadalaw kay Kristo.
Naawa ang poong mahal, agad na ngang pinaronan. Doon naman sa lansangan may nagsabi sa magulang na ang anak niya'y patay.
Ani Jesus sa kaniya, huwag mong ikabalisa, kahit anak mo'y patay na, sa akin ay manalig ka, mabubuhay kapag daka.
Ang tawag namin dyan, principal.
Nang dumating na sa bahay ang bata'y nakahandusay, na pinananambitanan ng ina niya't magulang.